Namalengke nga pala kami ng inay. Dito muna kami pumunta sa isdaan. Tumingin-tingin kung anong mabibili.
Hello, guys.
Pusit ang nabili. Sariwang-sariwa daw. Kahuhuli lang sa dagat. Alangan sa ilog mahuli ang pusit. Ikaw gayo laga. Kano kilo? Ang pusit, bili na kayo.
Ang pusit ay bagong bago.
Magkano ang mayaman?
Ang mayaman, 150 na lang sa'yo.
Bili na kayo isda.
1.
Pagkabili nga namin ng pusit, nakita namin ng tiyahin ko na nagtitinda ng gulay. Kaya bumili na rin ng konting gulay ang inay na isasahog niya sa bibili niyang baboy na binakbakan.
Wala pong malalaki, ganyan lang po.
Bili niyo, inay. Ano bibili niyo? Akala ko isang buong gulyasan na ang bibili ng inay. 1 kilo lang pala. Ano kung laki ng isda na re? Ano daw ay may 8 kilo eh. Nahuli daw sa dakma.
Ay, wow!
May nakitang sampalok ang inay, bumili. Ipapaasim daw sa biniling gulyasan isisigang. Ang sabi ko'y, kadaming bunga ng sampalok sa atin. Ang sabi niya ay di akyatin ko at manguha. Sabi ko'y alayain na, ay kung mahulog pa, ay wawaw. Bumili din ng gata at gagatan daw ang pusit. Ah, ang gata ngayon ay binibili, ay wala nang makitang niyog sa niyugan. Dumaan din kami kay Melody Nestor Meat Shop. Bumili ng kalahating kilong baka at kalahating binakbakan na baboy para pang ulam naman kinabukasan.
Papatabi na uli ng pera, baka magastos ko pa.